Matapos ang halos walong buwang pagtatago, sa bakery ito sa Camarines Norte natagpuan at dinampot ng mga kawani ng C I D G Baguio ang twenty-eight anyos na si Roy de la Torre Enero.
Alam mo, oh, Pulis Baguio kami ha. Eto, eto, eto. Babasahin na kita ng ano ha, Miranda mo ha. Ikaw ba si Roy de la, de la Rote, de, de la Torre Enero? Oh, kami ha, pulis kami. Naka-record ka ha. Ikaw may karapatang manahimik. Lahat ng iyong sasabihin ay maaaring gamitin sa loob ng hukuman. Maaaring ka kumuha ng sarili mong abogado na kaya mo.
Siya ang suspect sa pagsakal hanggang sa mamatay at pagnanakaw sa setenta anyos niyang amo na si Angelina Batani November fourteen noong nakaraang taon.
Kung hindi mo kaya, bibigyan ka ng gobyerno ng isa. Naintindihan mo ba yung, yung karapatan mo? Naintindihan mo? Sige.
Ngayon, sasama ka.
Paano nga yung t-shirt niya?
T-shirt ka lang.
Nag-gather kami ng mga information nga na, na nasimulan na ng La Trinidad. So, accordingly, um, itong suspect po natin is nagtago sa Antipolo. So, upon receiving the information, nag-ano rin kami, nag-exploit din kami sa social media para malaman din namin kung meron ba siyang updated na mga activities and location na nababanggit.
Dito na nila natunto ng suspect na agad din nilang dinala sa Baguio kahapon July eight. Sinalubong siya ng mga anak ng biktima.
Siya yung unang lumapit, siya yung unang nagsalita. Um, lumuhod siya na umiiyak, humihingi ng patawad. Ang sabi ko naman, tapos na Roy, uh, napatawad ka na namin, kaming lahat. Pero andun pa rin siguro yung grief.
Ipinagpapasalamat ng mag-anak na nahuli na ang dati nilang tauhan. Kwento ni Catherine, isang araw bago maganap ang krimen, ipinagdiwang pa ng kanilang pamilya ang kaarawan ng ina.
Nag-celebrate kami, grinit namin siya. And sana, sana mas grinit ko pa sana siya, pero hindi naman kasi namin alam na ganun yung mangyayari. So, yun na lang, thankful kami kay Lord na, kasi yung iba nag-aaway pa, yun pala last memory nila. Kami, nag-celebrate pa kami. Kinantahan pa namin siya ng happy birthday, nagpamas pa kami. So parang, oh, ano, that was our me- last memory of her na lang.
Mabait at mapagbigay na ina at maging amo raw ang biktima. Kaya't malaking katanungan sa kanila kung bakit ito nagawa ng tauhang kanilang tinulungan.
Na ano lang talaga ako sa mga araw na yun, na ang gipit lang. Kaya ko po nagawa yun. Tatalo po kami nung misis ko noon. Mga araw na yun na may bayaran ako dun sa amin na malaking halaga rin. Tapos, eh, yung sahod ko naman ay ano lang yun, kukunti lang ang sahod ko. Parang nawala na ako sa sarili ko na kailangan ko ma, kailangan ko magawa ng paraan. Paano ko ma, ta, maano yung problema ko.
Kaya naisip ko yung kala ko na yan ang mga kakapag ano ng problema ko.
Alkansyang naglalaman ng higit isang daang libong koleksyon sa bakery, cellphone, mga relo at ilan pang alahas ang kasalukuyang ninanakaw umano noon ng suspect nang bigla siyang mahuli ng amo. Dito na niya sinakal ang biktima hanggang sa malagutan ng hininga.
Hindi ko naman po sadyang anuhin ang buhay ni nanay. Kasi napakabait naman talaga ni nanay. Naisipan ko pong sumuko. Gusto kong, gustong gusto kong talaga sumuko talaga. Ay yun lang po ang naano ko na kinakatakot ko kung ano yung mangyari sa akin dito.
Itinanggi naman ng suspect ang pagnanakaw sa ilan pang nauna na raw na nawawalang alahas sa bahay ng biktima. Kapatawaran pa rin naman ang kanyang hiling sa pamilyang naulila. Bagamat napatawad na ng pamilya at nakamit na ang hustisya para sa ina, hiling nila ang pagbabagong buhay ng suspect sa loob ng kulungan dahil sa kasong robbery with homicide. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.